Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nakatanggap ng PagbaBAGo bags ang kabataan ng Paaralang Elementarya ng Malalison sa Culasi, Antique mula sa OVP Panay and Negros Islands Satellite Office. Ang detalye ihahatid ni Jera Gomez.
Namahagi ng PagbaBAGo bags ang OVP Panay and Negros Island Satellite Office sa mga kabataan ng Culasi, Antique. 80 mag-aaral mula sa paaralang elementarya ng Malalison ang hinandugan ng PagbaBAGo bags na naglalaman ng school supplies, dental kits at raincoat.
Mahalagang mahalaga po yung mga gamit na nabigay sa amin ng Pangalawang Pangulo dahil hindi na po kami bibili ng kanilang mga gamit sa panahon ngayon kasi taghirap din dito sa isla. Malaking bagay na po para sa mga estudyante namin dito sa elementary school ng Malalison.
Para naman kay Teacher Francis, inspirasyon ang hatid ng bawat PagbaBAGo bag sa mga kabataan.
Mahalaga ito sa mga kabataan upang mahikayat ang kanilang atensyon at sila ay makapokus sa kanilang pag-aaral dahil sila ay may mga kagamitan na mahalaga sa pag-aaral. Ang mga kagamitan na naibigay sa ating mga kabataan ay mahalaga ito para mabago ang kanilang pananaw sa pag-aaral, magkaroon sila ng interes, magkaroon sila ng kaginhawahan sa kanilang pag-aaral dahil matugunan ang kanilang mga pangangailangan.
Ipinagpapasalamat naman ng mga magulang at guro ang suporta ng tanggapan sa pag-aaral ng mga kabataan ng Culasi, Antique.
Bilang isang magulang sa barangay official ng islang ito, taos puso po kami nakapasalamat sa Office of Vice President Sara Duterte sa bag na kanyang mga pinamigay, school supply. Kahit nasa malayong lugar kami, liblib isla na po, nakakarating po yung inyong mga tulong sa amin na tao sa tao at malaking pasalamat talaga. Sana ay patuloy ang inyong pagsuporta dito sa aming malalayong lugar tulad ng mga isla na to na minsan lang madadalaw ng mga ayuda at saka mga donation galing sa pamahalaan. Maraming salamat po.
Maraming salamat at na pagtuunan ang mga kabataan, lalo-lalo na ang mga kabataan na nag-aaral sa isla Na mga last mile schools na malaking tulong talaga ang kanilang nasimulan para ang mga bata ay makapag-aral ng husto at sila ay makapagtapos. Maraming maraming salamat sa ating pangalawang Pangulo dahil sa kabila ng distansya at hindi maganda ang aming kondisyon sa aming paaralan, sa kabila nito ay patuloy pa rin ang pag-abot ng mga tulong, lalong-lalo na sa mga kabataan na nangangailangan talaga ng pagkalinga at sa kanilang pag-aaral.
Habang nakatanggap din ng PagbaBAGo bags ang 48 kabataan ng Paaralang Elementarya ng Badiangan sa bayan ng Banga, Aklan. Ang inisyatiba ay bahagi ng PagbaBAGo, A Million Learners Campaign, na layuning makapamahagi ng PagbaBAGo bags sa 1 milyong kabataan bago matapos ang taong 2028. Isa ito sa mga flagship program ni Vice President Inday Sara Duterte. Ako po si Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
OVP BARMM Satellite Office nagsagawa ng tree planting activity sa Barangay Adaon, Datu Anggal Midtimbang sa Maguindanao del Sur. Ang bilang ng kanilang mga naitanim na puno, alamin natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat. Yes, ma'am.